Na nangangantyaw pa sila, natakot ako. Nagpunta na nga ako eh. Bakit naman nila ika-cancel nang hindi ko nalalaman? O kaya, para patunayan sa kanila na lalaki kung may isang salita, pupunta ako.
Aha. Ayun.
Papakita ko sa kanila.
Well, ang lahat ng sinasabi po ngayon, uh, Ginoong Panelo, ng mga taga-Quadcom like uh, Congressman uh, Vergel, may nakausap na po ba daw kayo sa Quadcom? Kasi wala pa daw silang nakukuhang opisyal na abiso ng, uh, ng pagpunta ni Pangulo.
Eh kasi mukhang tinext ko si Congressman Ace. Congressman Ace, hindi ka sumasagot. <laughs> Tinatawa, nag-text ako sa'yo kung pwede kitang tawagan kanina pang ano, ano yun, just after lunch. Eh, sinasagot niya yata ako dun sa press con niya eh, na, hindi, may, no-, kasi sabi ko sa kanya, we're going there para pakita na gaya ng pangako niya and para humingi ng ten days marathon hearing para hindi na siya pabalik-balik.